Grabe, may bago na naman akong gagamiting sabon. Ha! Ito lang naman ang ating K-Serene Kili Balm Soap. <laughs> So, ayun nga, may bago na naman akong paboritong sabon dito. Nakikita niyo ba tong hawak ko? Oo, ito yon. Grabe, packaging pa lang, makikita mo na talagang pinaghandaan talaga to, te. Oo. Te, masasabi ko talagang laki ng epekto sa akin ito. Oo. Te, paano ba naman, 1 week ko pa lang to nagagamit. Tignan niyo naman kasi yung kinalabasan ng kilikili ko na to. Ha? Alam niyo ba ako, hindi ako palalabas ng kilikili kasi nga, ito talaga yung pinaka-insecurities ko. Ayan, pinaka-insecurities ko talaga yung kilikili ko kasi nga, ang itim ng kilikili ko. Kasi nung ginamit ko to, tignan mo naman kasi epekto. Medyo pumuti na siya. Kasi yung kilikili ko rin, mala chicken skin, totoo. And tignan mo naman kasi, hindi na siya masyadong chicken skin nung simula nung ginamit ko to. Kaya ang laki talaga ng tulong sa akin itong Kili Balm na to. Ate, ang kagandahan din dito, yung parang sulit mo na siyang mabibili kasi meron na siyang 3 pieces sa loob. Oh. Mga te, itong Kili Balm na to, madali lang naman tong gamitin. Syempre, te, pwedeng-pwede nyo tong ilagay sa mukha nyo, ipanghilamos sa mukha nyo, at syempre, pwede rin sa ating body or sa mga dark areas nyo. Syempre, tulad ng underarms nyo, pimples, mga chicken skin, or ano pa ba, or butt nyo, ganon. Guys, meron naman siya mga functions dito. Ayan, makikita nyo naman dito yan. Pagka-apply nyo nga sa face nyo or body nyo, sa underarms nyo, ganito, ganyan. Maghintay lang kayo ng 1 to 2 minutes, then pwede nyo na siyang banlawan. For sure, pag nakabili na kayo ng ganito or nagamit nyo na, hindi kayo magsisisi, baka nga makabili pa kayo ng madami pang ganito. Di lang yan, te, kasi nga, nakaka-brighten and lighten din to ng skin. Oo. Kaya ako, kung ako sa'yo, itry mo na rin tong Kili Balm Soap na to. Yun lang.